Ayun po, tayo po'y panimula po ng pagtatanim din sa bagong pitak na taniman po. Yan. Ara po ating kasama yung mga eksperto na sa pagtatanim. Ano kuya?
Hmm.
<laughs> Kami pinakuha ng pananim.
Ayan.
Oh.
Nabiyasa na.
Bihasa na. Ilang years na po ba kayo nagaganito?
Matagal na. Mula pagkabata pa.
Mula pagkabata.
Oo, talaga ito ng ano namin.
Ah, ibig sabihin ay sa magulang po ninyo, ganito na talaga ano?
Oo.
Ay, pala naman.
Mga inaano namin, mga pichay, sibuyas, pichay, halo-halo na.
Pagkatagal na po pala, ano?
Tagal na.
Tagal na.
Ibig sabihin ay ano naman ang mas maraming failure yung pagkakamali dito, marami rin ang kalugihan o paano ba?
May nalulugo pero maraming kumikita.
Ayun pala naman, mas magandang ano yun.
Maraming kumikita rito.
May kumikita, may nalulugi.
Hmm.
Sabi nga, yun din na, ako naman hindi rin naman natin hawak ang panahon ay, abay malay mo.
Saka ano pati, di natigil.
Ha?
Di natigil.
Basta walang tigil lang. Kumbaga matatamaan mo talaga yung
Oo, natigil. Oo, kunwari, ang lawak ng tanim mo, inabot mo mga 30. Di mo rin masasabing lugi kasi laking libong kilo eh.
<laughs> Sa bagay naman.
Oo.
Pero sa naman sa dami, ano ho?
Oo. 3,000 kilo. Oo.
Sa 30, ay siya nga, ano.
30.
Ay lalo na kung matsambahan mo pa yung taas, ano.
Ito matsamban mo yung
Ano po ang pinakaluwis ng presyo nito?
magandang presyo na nito ay steady sandaan.
Hindi, yung pinakamababa ninyong na-encounter.
Nito, 20.
Oh. Nagba-20 po.
Oo.
Oo.
20. Tapos, mga ilang buwan lang, mataas na.
Baka naman nung unang panahon, baka po naman nung unang panahon pa yun, ano.
Oo, nagba-20 pero mga ilang araw lang. Lalo.
Pero yung steady na 100 ay panalo na.
Panalo ka na.
Pero parang dati tumagal din ang ano, ay ano.
Ngayon, baka ito hindi gaano bumaba.
Gawa ng
Gawa ng siyempre, yung iba ay nag-aalangan din. Baka, yung iba walang kapital.
sa bagay.
Oo. Sasabihin, kakapital ko dyan, di hayaan ko na. Sa iba na. Ibang negosyo na. Eh, biglang gumanda ang presyo. Sana, tagal ako eh.
Yan nga, hindi. Ganun ho naman talaga.
Sabi ko, sinapalaran ko pala yung pera ko. <laughs> Oo. Sabi ng gano'n.
Ang ngayon ay bago pa lang po nagsisimula, ay ano, yung mga nag-ubos ng tagmal, ano.
Oo. Saka, dito naman sa ganitong gulay, wala ka rin matatalo rito.
Basta,
Kasi ang nabibili.
ay
Mahirap kung tinatapon.
kagaya ho ng mga kamatis, pag talaga nagpalugihan, lugihan doon, ano.
Yan talaga ang lugi. Pero pag nakaabot naman sa magandang presyo, milyon.
Ay, ito naman, stable, kumbaga parang laging panablahan kung sakali ikim.
Oo. Di ka talo rito. Iakat mo. Tapos pag nagka-presyo, binta mo.
Oo. Ang pinakalugi dito ay ibig sabihin tabla, ano.
Oo, tabla. Tapos sa susunod na buwan, iba na ang presyo niyan.
Hindi naman yung sabagay, ito nga ang kaganda.
Oo. Tapos iba naman,
Hindi, ang nakita ko po pati dito, kumpara mo sa ibang Tapos na, ano, kumbaga 15 days, 45 days o 60 days, yun na yung lugi mo ay. Para sa tindahan, ba't mo ang tindahan? Lugi ka maghapon, bukas kita ka.
Kita ka.
Ay, hindi ka tulad sa palay, tinanim mo na yung palay.
Hindi katulad sa iba na pare,
Matagal, matagal po ba ang ikot ng ano?
mahirap walang pera, <laughs> tapos hindi kumita. Yari pa sa babae, araw-araw mababayaran.
Ay, siya nga. Ay, siya nga.
Mahirap ka maghanap ng pangulong.
Yun nga ho ang maantak ay.
Hindi na matindi, hindi katulad ito magtanim na tanim.
Itanim mo na itanim, ano?
Ay, nagkapit yung ano, bigay.
Ay, ang mga sakit po naman ito, anong ano naman ito?
Kaya lang naman may panakit gawa ng, siyempre, pagkulangan na sa taba. Wala na sila
Ay, yung po mga pesticide. Yung mga peste.
mga gamot. Talaga, konti talaga, pero nawawala naman sila.
Oo.
Kaya ito nagkakasakit pag matanda na yung sibuyas.
Ay. Ah, dapat talaga magpapabuto.
Oo, papalit ka na. Kunwari, kung umabot ko sa'yo ng mga
Ay, ito naman parang itong ating inaano ito, hindi pag ano matanda, no?
ay, bata pa ito.
Paano ho ito nalalaman pala matanda na?
Ay, ang sibuyas pag umabot na ng 2 taon.
Ay, hindi, kumbaga po, ay ikaw bago, kumbaga ako baguhan. Binigay sa akin na yung 2 taon na. Ay, paano ko malalaman yun?
Ay, ano, pagkadakat mo, yung para magpalit ng palit.
Oo.
Oo. Tapos sa umpisa, makargo siya. Dapat bunutin mo.
Oo, ito nang iaakit sa ating pinagkakatan nito. Ah, ito.
Pero conforme sa sibuyas, kung may sibuyas na hindi nagbabago ang isip sila. Pero may sibuyas na ganito.
Ay, oh, pero ito yung tingin ko maganda ito, malalaki eh.
Hindi nagbabago yun.
Bago-baguhan. Laguna po.
Galing sa Lucban pa yung
Binili po ba ito sa iyo ni Butko?
galing sa Lucban. Tapos nakapagpabuto siya. Basta yung sa kaya nakita ng ano.
Para ito.
Oo.
Ay, ito po naman naghalo-halo na yung aking mga kinuha. Paano kayo? Di sagitan sila, no? At ano ba yung sabi ninyong kinugon, yung gano'n rin? Wow, ay na naman itong piliin natin pag palang tanim na nakapuno dito yung nakapigil. Paghiwalay na ba?
Paghiwalay.
Pipigay? Yeah, ito. Paano po naman nalalaman yung Ari pong ating hinaharvest na rin ay ano, pang pananim.
Lahat po ay pananim. Ngayon, nagkakatubig na o ano kaya?
Di ba wala din yan. Okay lang yan, di yan kailangan yan.
Ha? Kung wala ako yung gaya,
Wala problema yan. Nasa baba naman siya eh.
saka may sanga ate may tubig pa iba, ano mo?
Kaya iba nga, di, ano talaga, tubig pa yan. Ayos pa yan, di pa yan ano.
Ay, pero pag 1 week yan ay baka talo din yan.
Ha?
Pag 1 week nagkatubig.
Di pa, di pa yan.
Ha? Hindi po.
Hindi.
Ah, nagtutunaw po ba ipag kayong...
Dati na.
Yung ano na yung lupa.
Dating garden.
Yung ano ba yun, para bang pulbos. Ay, dapat tataas na ng
Abutin na ito ng tag-araw eh.
Ha?
Abutin na ito ng tag-araw. Marso.
Ay, pag po ganito nakapulbos,
Ha?
ganito ang nakakadali pag ganito nakapino.
Hindi, ayos pa rin yan.
Maganda pa rin ho, ari.
Oo, mga basal yan. Basal kasi yan.
Oo.
Yung sinasabi namin, yung lagi nang tinataniman.
Yung parang durog na sa pagkaugat niya.
Oo, yung lagi nang nakatatlong tanim na.
Ay, uho.
Yan ang. Hindi pa sa kamay, sa inuhugay-hugay na yan.
Oo.
Kaya ganun-ganun, oh.
Ah, para iaano na lang ho.
Mga babaeng nag-ano, tatanggal.
Mas mabilis po baka pag ginano na, ano?
Hindi ka na maghihiwa.
Ay, siya nga. Dati naman ginagawa namin one by one.
Isa-isa lang, ang tagal nun.
Ang tagal nga pala.
<laughs> Ito, madali ito. Saka malaman ng plat, bawat isang plat.
Ay, hindi po kaya nagtatalo-talo yung ugat niyan sa ilalim.
Hindi. Kaya paano mo lang pataba lagi.
Ay, uho.
Linggo-linggo.
Basta magkakatulad ay ano.
Yan. Mga dalawang plastic, mahigit pa yan. Oh. Dito mo lang.
Ah, 20 kilo. Kakayanin.
Dito mo lang kukunin yun.
Bad, ayos din, ano.
Hindi ka kukuha ng kung saan saan plat.
<laughs> Ay, siya nga. Hindi po pati baka dadamuhin maigi.
Hindi.
Ay, yung amin ay napakadamo ay.
Spray mo ng ano, machete ulit. Ito.
Oh. Kahit bukas, ano.
Tapangan mo na para maganda-ganda yung matapang yung ano.
Mga isang lata. Oo, pero ayos nga yun nandun ah. Hindi pinuno nito yung lata ay.
Ayos din yun.
Ay, oh, pambawas din.
Ito. Ano yun?
Lima-lima po ba yan? Ay, sampu-sampu pa rin.
Hindi na. Maliit ang iras nito eh.
Ay, ilan-ilan na lang po yan.
Ito.
Ay, lalo na yung kabila.
Ha?
Yung kabila, mas maliit yan mo.
Ito?
Oh. Ay, pwede yan.
Ano lang
Dalawa yung plat sa gitna. Pagsasamahin na isang plat.
Oo.
Tataob.
Pero pag po tinamnan agad ay yung galing sa pag-ani ba ng palay, baka hindi ari ano.
Pwede rin. Pwede.
Ano ho kaya?
Oo.
O ay di payat ang ganyan.
Oo, hindi naman. Dapat lalagyan mo ng ipot patungtong.
Kumbaga galing sa palay.
Oo. Tapos iniras mo.
Oo.
Oo, pwede yun.
Pwede po ba yun?
Oo.
Sa bayan na agad.
Sa bayan. Ganun sa Lucban na.
Ay, baka mahina.
Yun yan maganda kung gano'n.
<laughs> Ano nga kaya? Sa bagay. Ah, na-experience niyo na rin po. Pero pag yung mga kamatis baka hindi ubra ano, ari din. Sa bagay, sa riyaya ay ganun. Ang ay dito pala magpuputik din, kabalik-balik ano.
Mm.
Sa kami sa atin maputik ang ganito ay ano.
Oo.
Pag minsan.
Didilig yun. Ito, dito, lalo kasi lalalim pa. Kukuha kang pandilig. Lalalim pa yan.
Ano yung tapakan ngayon? Ay sana po ang lagyan ng mga lupa niyan.
Sa ibabaw uli. Pagpapalahin mo.
Oo. Di pagsunod na harvest na yun ano. Magpo.
Ano na, pag sunod na oras, ano na yan? Matigas na yan.
Maganda maganda na ang plat.
Pinatitubigan mo naman yata ito, no?
Alin po ba?
Ito.
Aring bangbang po ba?
Oo.
Ay hindi na po.
Ay, hindi na.
Hindi ko na papatubigan yan.
Halimbawa, kung didilig ka, uminit na ng uminit. Abutin ito ng Abril, eh. Ay, Marso.
Baka po ano na lang, dilig. O pwede rin naman pag yung kumbaga isang linggo santing ang init, papapasukan ko muna siya.
Mm. Yan, ganun. Papasukan mo.
Tapos di every 1 week lang.
Oo, hindi yan. Hindi yan. Mababo. Ganyan din. Pero pag didilig ka,
Ay hanggang saan po ang pwedeng papasukan ng tubig na yan? Hindi yung taas. Dapat hanggang dito lang kung kahit
hindi na, kasi pag akala mo, pag tayo tubig, nandiyan yan sa makikita mo sa oh, nandiyan yan sa puno.
sa ugat-ugatan. Okay.
Kuha niya ng ilalim niya, basang-basa yan.
Mm-hmm. Parang katumbas ng tatlo na rin o apat, isang plat noon ano, lumahaba ano.
Mm.
Ayos na oh.
Manipis, manipis kaya marami na anihan din.
Oh.
Ito pag nag-ani ka dito, isahan mo talaga.
Dire-diretso no.
Kabila, puro sa plat lang, isang plat.
Ah, kumbagay straight na ang harvest ano.
Oo, ganun ang makukuha mo dyan.
Ay, o yung amin ay napadalang ang tanim.
Kaya may maliit, may malaki.
Bakit po ganun nga?
Dahil isa mataas para
Ay, ba't nga po may maliit may malaki doon?
may nagawa nila ay piraso lang.
Oh.
Piraso lang, ganito.
Ay ano po mas magaling, makapal-kapal o manipis?
Oh, ganito na ito lang.
Pwede. Ay pero pag yan na ililipat uli, 1 month pwede na uli ilipat yan, ano, kung hindi ibibinta, ano? O mas maganda ay papakapalin na nga naman.
Alam mo, oo.
Oo.
Pali. Ano nga niya, nagtatanggal pa ng butod.
Ba't
Lalong mas maganda, parang galing sa buto.
yan po naman lahat ay aming inisa-isa noon. Tanggal lahat ang butod niyan.
Oh, yung may butod dyan ah. Yan, tinatanggal yun. Bago iakat sa kamesa.
No, ay tama po, kaya pala ito'y sumariwa.
May butod dyan.
Arehong gana rin lahat, inisa-isa ko pa ito.
Oh, may buto dyan sa ano, sa gitna.
Itinitira ko lang yung mga ilang ugat. Ari po yan, oh. Aking tinatanggal ito noon.
Mayroon yan. Ito. Malalaki.
Ari po yan, oh. Kinakapon pa.
Yan, ganyan. Yan, ito.
Ay kaya po pala ito'y bergong-bergo. Ay pagsunod na tanim noon.
Tama, wala pa itong buto doon.
<laughs> Yung ba naman gayo? Kuko. Kinukukuhan. Ano? Oo. Ayos na.
Tama nito, per flat na. Flat flat na.
Ako magdiretsuhan na, ano.
Oo, hindi ka bunot ang bunot.
Parang hindi uniform, parang hindi magsinlalaki. Yung amin doon.
May maliit din, may malaki.
Ay, oh.
Ayan, puro pa rin yan.
Yari na rin, oh, durog na. Oh. Pabor naman pala, oh. Ayos na po ba yung ganari o paplatan pa?
Ano, padadaanan pala pati.
Oho.
Para yung mga nalaglag na lupa na.
Pwede. Naay po si Chong, oh. Ano, Chong, maalwang gamitin ho yung patik.
Tatlo, mga
Magaan, ano. Durog naman siya, ano. Oo. Mahigit tanim ng tanim laan sila, oh. Pag baitak, balam, ano. <laughs> Yeah, ito na po yung taniman. Mataba, basal naman ang lupa, ano. Mataba. Ay, dapat pala, ay di wala na pala yung pabangbangan sa gitna ng isang malaking hukay. Bayain na, ano. Kahit wala na lang gana rin main na hukay.
Ayan, ayos na yan.
ayos na po yan.
Ayos na ho. Akala ko lalagyan pa ng isa.
Ay, hindi na.
Pagkala, ha?
Ito pa dyan. Maigib ako dito sa ano mo.
Oo, oo.
Sa bukal mo.
Oo. Meron po dun. Ah, kahit po wag na lagyan yung gitna doon ng gano'n, gano'n.
Ayos na ito.
Meron na eh.
Meron naman doon eh.
Ay, oh, malalim yung main doon ay.
Ano na lang yan, papalahan na lang
Yung palang isang iyon ang malalagyan yung kabila.
pag ganun.
Yung patulahan.
Kaya yata yung patulaan wala.
Oo.
Nahuhugot ng tubig yan pag
Oo.
tapos
Nakakaawa din ang mga halaman ay pagbasang-basa. Pag tag-araw na ho, baka gagana rin. Sunod na tanim, ano, gana rin nakakinis, ano. Kalalim ang magiging ano.
Pero sa tag-ulan, ganyan ang kalalim uli.
Yan, lalaliman na yan. Pagpasok ng ano, pagpasok na ng June, July.
June. June, July, ano.
Malalim naman yan.
Hindi siya nainit sa atin ng
Ay, oo.
Saka October.
Naayaw, ori papasukin laang ay, oh. Yan, may kanal na po yan.